So good morning mga igan, gagawa ngayon tayo <laughs> ng ano nga itong lulutuin natin? <laughs> Espadang isda. At ang gagawin natin dito ay gagawin natin siyang, ano bang luto natin gagawin dito? Nakalimutan ko na.
Espada.
Ano nga isa sa luto sa espada? Espadang isda. Pero ang luto pangat. Yon, pangat na espada na isda. Yun ang gagawin natin ngayon. At sobrang sarap, very simple at talaga naman. Version ko to ng ano, kasi iba-iba ng version ng pangat ng isda eh. Kaya ito yung aking version at itry nyo rin. So ito yung mga ingredients. Meron tayong bawang, sibuyas, ito yung onion leeks, kamatis, meron tayong kalamansi, at ito yung isdang espada, no? So nakabili ko niyan at of course salt and pepper to taste lang. O kaya salt or patis. Eh, either sa dalawa kung gusto niyo pampalasa sa kanya. Yan. So yan mga igan, pinagsabay na natin yung bawang sibuyas. Igisa lang natin. Sibuyas. So nilagay na natin yung kamatis. Ano rin natin siya, lulutuin lang natin siya ng lutong-luto yung kamatis hanggang sa madurog siya. Yun ang masarap. So yan, nadurog na yung kamatis natin. Ayan. Lalagay na natin yung ating isda. So yan, ilagay na natin yung ating espada. Ayan.
Tapos lalagyan natin ng tubig yan. So ayan, nilagyan natin ng tubig at sa mahinang apoy lang dapat yan. Tapos ilalagay na natin yung kalamansi. So tansyahin nyo na lang yung kalamansi nyo kung gaano kaasim ang gusto nyo. Pampatanggal kasi ng lansa yung kalamansi. So ayan mga igan, pwede na natin ilagay yung ating leek. And then, tapos na yan, luto na. Pampasarap yan leek. Slow cook lang para hindi maano yung isda. Malabog. That's it!